Yan, sabi ko na sa inyo, nagrereklamo na yung boss ko.
Hindi ako nagreklamo, nalilito lang.
Siya na lang daw namimitas.
Ito mo, nalampasan ko pa nga ito, oh. Tanga.
Ito po, sayang yung iba. Nasa
Kahit na umikot ka ulit na, may makukuha ka pa dito eh.
lupa. Lumundo kasi yung aking mga tulos. Yung boss ko po, mamimitas na ako yung boss ko. Nagrereklamo siya lang daw namimitas. Reklamo kaunti lang yung pinitas ko.
Ano makukuha?
Ayun o. Ayun yung boss ko. Yan.
Alam ko pa nalampasan.
Paano naman ako makapamitas ng marami? Hawak ko yung cellphone. Yan. Pero maganda. Maganda banda rito yung ano, yung mga bunga niya. Oh, marami. Ayan oh.
Dapat pala may bag.
Nagre-request daw dapat may baglagayan ng ano. Ani, wala kasing basket. Hindi siya nagdala ng basket. Excited. Excited na mamitas ng ano, sitaw. Boss, maganda rin yung ano no? Yung variety na bongga.
Kaya na ang bongga nga eh.
Baka sa mga susunod na pitasan, baka totoong bongga talaga. Ayan o. Tingnan nyo mga kagulay. Yan. Kumpul-kumpul yung bunga. Maganda rin. Maganda rin yung variety talaga na bongga. Ayan. Yan. Ayan po. Ayan, yung mga bunga niya. Bali, tinisting pa lang namin tong variety na to. Sige mga kagulay. Yung boss ko, nagrereklamo na. Mamaya ulit. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kalawak yung nataniman namin ng isang kilong binhi.